Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Pakiusap, huminto po muna kayo sa inyong ginagawa at makinig ng mabuti. May tanong kasi ang isa nating viewer at nang mabasa ko ito, alam kong kailangan-kailangan natin itong pag-usapan. Sabi niya, ano po ba yung mga karaniwang sangkap sa pagluluto na akala natin ay ayos lang, pero delikado pala? Kaya huwag kang aalis dahil iisa-isahin natin ang 10 sangkap na halos lahat nito ay tiyak na nasa kusina mo. Simulan na natin. Panguna sa ating listahan, ang mga Knorr cubes, pork, chicken at beef. Aminin natin, ito ang sandalan mo kapag nagmamadali ka o kapag pakiramdam mo ay matabang ang iyong niluluto, tama ba? Isang piraso lang nito, biglang nagiging malasa ang lahat. Ang problema, ang isang maliit na pirasong iyan ay isang bomba ng asin at monosodium glutamate o MSG. Ang isang cube lang niyan ay katumbas na ng halos kalahati ng asin na kinakailangan mo sa buong araw. Pinapahirapan nito ang mga bato, kidneys ng pamilya mo at dahan-dahang pinapataas ang kanilang presyon ng dugo. Ang payo ko, mas magandang paraan. Kapag nagpakulo ka ng manok o buto-buto, itabi mo ang pinaglagaan. Iyelo mo ito sa ice cube trays. Ayan na, mayroon ka ng sariling natural at masustansyang pampalasa. Pangalawa sa ating listahan, ang atsuete powder na may halo. Ginagamit para magbigay ng magandang kulay sa kare-kare at palabok. Dahil galing ito sa halaman, akala natin ay ligtas. Ang problema, karamihan ng mga sobrang murang atsuete powder ay hindi puro. Madalas hinahaluan ito ng harina o cornstarch at pulang pangkulay para dumami at kumita ng mas malaki ang gumagawa. Naloloko po tayo. Nagbabayad ka para sa atsuete, pero ang nakukuha mo ay harinang may kulay. Ang payo ko, bumili ng buong buto ng atsuete. Ibabad mo lang sa kaunting mainit na mantika o tubig. Tapos, salain mo na. Ang makukuha mo ay puro at totoong katas ng atsuete. Pangatlo sa ating listahan, margarine at shortening. Ito ang laging pamalit sa butter dahil aminin natin, mas mura. Pampalaman, panggisa, pambake. Sa isip mo, nakatipid ka. Ang problema, ang margarine ay puno ng tinatawag na trans fat. Para maintindihan mo, isipin mo ang trans fat na parang tumigas na kandila na dahan-dahang kumakapit at bumabara sa mga ugat ng inyong puso. Ito ang pinakamasamang uri ng taba. Gawa ito ng tao at hindi ito kayang tunawin ng maayos ng ating katawan. Ang payo ko, pakiusap, kung hindi kaya ng budget ang totoong butter, mas mabuti pang gumamit ka ng ordinaryong mantika. Huwag mong ipagpalit ang kaunting natipid mo sa kalusugan ng inyong pamilya. Pang-apat sa ating listahan, ang sobrang paggamit ng liquid seasoning.
Kilalang kilala natin ang boteng may pulang takip. Parang nagagawa nitong masarap ang kahit ano. Isang patak sa kanin, sawsawan sa isda, halo sa bistek. Ang problema, ito ay isa na namang timpla ng mga kemikal na sobrang taas sa sodium at isang uri rin ng MSG. Ang masamang epekto nito, nasasanay at naadik ang ating panlasa. Hahanap-hanapin mo ang artificial na linamnam, kaya naman ang natural na lasa ng gulay at karne ay nagiging matabang na para sa'yo. Ang payo ko, bawasan ng husto. Ituring mo itong pampalasa na ginagamit ng patak-patak lamang, hindi kutsara-kutsara. Ang tunay na magpapasarap, ang klasikong sawsawan na toyo, sariwang kalamansi, at dinurog na sili. Panglima sa ating listahan, ang sabaw ng mga pagkaing delata. Ginagawa natin itong lahat dahil sa panghinayang. Sayang naman kung itatapon, tama ba? Kaya't ang likido sa loob ng delatang kabuti, mais o tuna ay isinasama pa sa gisa. Ang problema, ang likidong iyan ay hindi sustansya. Ito ay tinatawag na brine o pinagbabaran. Ito ay isang timpla ng tubig, napakaraming asin, minsan asukal pa, at mga preserbatibo para hindi mabulok ang pagkain. At ang mas malala, may posibilidad na ang kemikal sa bakal ng lata tulad ng BPA ay sumasama na sa likidong iyon. Ang payo ko, simula ngayon, lahat ng delata ay dapat salain. Ilagay sa strainer at hugasan sa umaalog na tubig bago lutuin. Huwag kang manghinayang sa sabaw na puno ng preserbatibo. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe na, okay na po. Maraming salamat po. Pang-anim sa ating listahan, ang pekeng all-purpose cream. Ito ang nagpapakapal at nagpapasarap sa carbonara, fruit salad at mango float. Ang tanong, gawa ba talaga ito ng cream o gatas? Ang problema, karamihan ng murang all-purpose cream sa merkado ay hindi tunay na cream. Ito ay gawa sa vegetable oil, karaniwang palm oil, tubig at mga kemikal na pampalapot. Sa madaling salita, ang ipinapakain mo ay pinalapot at pinatamis na mantika. Yan po ang katotohanan. Ang payo ko, ugaliing magbasa ng nakasulat sa pakete. Hanapin mo yung nagsasabing gawa ito ng tunay na gatas o dairy. O ang mas magandang alternatibo, gamitin ang yaman ng ating bansa, ang gata ng niyog, lalo na ang unang piga o kakanggata. Mas malinamnam, mas natural.
Pangpito sa ating listahan, ang liquid smoke o likidong pampausok. Gusto mo ba ng lasang inihaw kahit sa kawali mo lang niluto? Ito ang solusyon ng iba. Isang patak lang, amoy barbecue na ang buong bahay. Ang problema, may mga pag-aaral na sinasabi na ang artificial na liquid smoke ay maaring maglaman ng PAHS. Ito rin yung mga delikadong kemikal na makikita sa usok ng sigarilyo. Para mo na rin kusang loobing pinapatakan ng katas ng usok ng sigarilyo ang iyong kakain. Nakakatakot, di ba? Ang payo ko, kung gusto mo ang lasang may usok, gumamit ng natural na pampalasa na smoked paprika. O di kaya, mag-ihaw ka na talaga sa tunay na uling. Pangwalo sa ating listahan, lahat ng instant mixes. Sinigang mix, adobo mix. Hindi maikakaila, napakadaling gamitin ang mga ito. Isang buhos lang ng nasa pakete, may asim kilig na agad ang sinigang mo. Ang problema, nasubukan mo bang basahin ang mga sangkap sa likod ng pakete? Ito ay isang koleksyon ng mga kemikal, mga pampaasim na gawa sa laboratorio at napakaraming asin. Ang mas nakakalungkot, nasasanay ang panlasa ng ating mga anak sa artificial na lasa, hindi sa totoong lasa ng sampalok. Ang payo ko, babalik tayo sa tradisyonal. Maglaan ng oras para gumamit ng totoong sampalok, bayabas o kamyas. Mas kailangan ng tiyaga, oo, pero ang lasa at sustansya, hindi matatawaran. Naghahain ka ng tunay na pagkain, hindi pulbos na pampalasa. Pangsiyam sa ating listahan, ang mantikang paulit-ulit na ginamit o used cooking oil. Ito na yata ang pinakamalaking pagkakamali sa maraming kusinang Pilipino sa ngalan ng pagtitipid. Ang pinagprituhan kanina, isasalin sa isang lalagyan para gamitin ulit. Sayang naman. Ang problema, sa bawat pag-init mo ulit ng mantika, nasisira ang estruktura nito at nagiging trans fat ito at naglalabas ng tinatawag na free radicals. Ang mga free radicals na ito ay parang mga sirang elemento na umaatake sa mga selula natin. Ito ang isa sa mga pangunahing sanhi ng kanser. Prangkahan na po tayo. Mas mahal magpagamot kaysa pumili ng bagong bote ng mantika. Ang payo ko, pakiusap. Matapos gamitin sa pagpiprito, lalo na kung umusok na ito, itapon na po. Hindi dapat na isinasakripisyo ang kalusugan lamang para makatipid. At ang pangsampu sa ating listahan, ang sobrang daming condensed milk. Ito ang kaluluwa ng maraming panghimagas na Pinoy. Leche flan, yema, fruit salad. Mahal natin ito, pero heto ang katotohanan.
Ang problema, itinuturing natin itong gatas, pero hindi ito gatas. Ito ay halos purong asukal na nasa likidong anyo. Ang isang lata na yan ay katumbas na halos ng isang tasang puting asukal. Ito ang tahimik na dahilan kung bakit napakataas ng kaso ng diabetes sa ating bansa. Ang payo ko, bawasan. Kung ang recipe ay nagsasabing isang lata, subukan mong kalahati lang ang gamitin. Masasanay ka din sa hindi sobrang tamis at mas lalabas pa ang natural na sarap ng ibang sangkap. Ayan, mga kasama, ang pagluluto ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal. Siguraduhin natin na ang pagmamahal na inihahain natin ay puro, nakapagpapalusog at hindi nababahiran ng mga sangkap na maniningil sa katagalan. Maging mas mapanuri tayo. Maraming salamat po at pagpalain nawa ang ating mga kusina.